Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Kumusta, kumusta, kumusta? Magandang umaga po, magandang hapon, magandang araw, magandang tanghali, magandang gabi. Oh, lahat na, binanggit ko na. Kumusta na po? Magandang araw po sa inyo lahat. Yung sa Senado ay naalala ko sa Senado. Napansin ko sa mga vlogger ngayon na dati ayaw na ayaw kay Senador Rodante Marcoleta. Nanahimik sila patungkol sa kanya. Wala na silang masabi patungkol sa kanya. Kasi yung ginagawa niya ngayon ay totohanan doon sa Blue Ribbon Committee na sa pamamagitan ng pangunguna niya. Eh, sabi nga niya ay kung kinakailangan hukayin, kahit buto na yan, mayroon at mayroong malalaman dyan. Sabi niya. Oh. Kaya yung mga vlogger na dati ay ayaw na ayaw sa kanya. Wala akong, nag-i-scroll ako eh. Wala akong makita mga video sa YouTube na nagbabanggit sa yung mga dating mga vlogger na kontra sa kanya. Wala silang binabanggit patungkol sa kanya ngayon. Tahimik sila. Ibig sabihin, silence means yes, na pabor sila sa ginagawa nila. Eh nga si Epifanio Labrador, eh, sabi niya, hanga ako. Sinasabi niya ngayon, butihing senador. Uy! <laughs> Eh, naalala ko noong kampanya ng rally, nung rally ng January 13, doon siya bumanat ng bumanat ng husto. Yan si Epifanio Labrador kay Senador Rodante Marcoleta. Talagang kung katakot-takot na mga pag-aglahi, pagmumura, o ano pa. Pero ngayon, pinupuri niya. Pag-uusapan natin ngayon, yung mga pagpapatawa niya. Seryoso siya. Seryoso sa mukha. Talagang nakapormal lang siya. Pero nagpapatawa. Para sa akin, pagpapatawa yun. Ito po, sabay-sabay nating panoorin.
Any one of my colleagues who want to...
The first one to arrive.
2 minutes, sir. Thank you.
1 minute lang, Mr. Chairman. Sana you play a very vital role para makamit natin ang katotohanan dito para sa ating inang bayan. Maraming salamat, Mr. Chairman. Thank you.
Thank you for your 2.5 minutes, Senator Bato. Following the order of arrival, I will call on Senator Raffy Tulfo for his 2 minutes.
Maraming salamat, Mr. Chair. So, ibig sabihin ito, si Mr. Altea ay well-connected na ngayon po ay na-promote pa. Ang daming kalokohang ginagawa, na-promote at siya po ngayon ay isang direktor sa main office. Maraming salamat, Mr. Chair.
Thank you, Senator Tulfo. For the record, that's 3 minutes. Oh. So let's continue with Senator Erwin Tulfo. 2 minutes.
Thank you, Mr. Chair.
Sabi mo, names must be named.
Sabay-sabay natin panoorin.
Sinabi mo na yung mga pangalan ng mga politiko eh. Pero may oras ka pa naman, maya-maya ng konti. Kung may listahan ka dyan, banggitin na natin lahat ang mga dapat banggitin.
I would like just to ask one question. Are the contractors that were invited by this committee present? Are all of them present here?
I think 11 responded, but only 7, according to the Director General, managed to send representatives.
Why, what happened?
Karamihan sa kanila, Senator Jinggoy, nagkasakit lahat. Iba siguro ni nervyos. Let me acknowledge the arrival of the gorgeous Senator Imee Marcos. As usual, late ka na naman. Senator Jinggoy.
Thank you.
Galingan mo, Senator Jinggoy, ha?
Sabay-sabay natin panoorin.
Si Miss Cabral ba nandito? Was she invited the next year?
Hindi, nandito naman ang pinaka-boss, eh, si Secretary.
But I would like to ask some question.
Mas gusto mo siyang makita kaysa Secretary.
Hindi naman. <laughs>
Mr.
So Senator Sotto, okay ka na?
Chairman, connected to the
Tapos ka na po kayo? Kasi kayo yung mga may priority muna magtanong.
Ako hindi pa.
And then, Senator Villanueva, wala na siya rito. Senator De La Rosa, okay ka na? And then now, I will call, pwede ba?
I'm not yet through, Mr. Chair. Only one question.
Siya pa, siya po na lang po.
Nasa akin pa yung floor, Mr. Chair.
Paano mo nalaman sa iyo pa ang floor?
Eh, pare sila singit na singit eh.
Pinasisingit mo kasi. Huwag ka na magpasingit. You continue.
Okay, thank you, Mr. Chair.
So I salute them for now their process for reform. But we must fix what has happened in the past. And if cases have to be filed, let's file the cases if need be.
Sabay-sabay natin panoorin.
Thank you, Mr. Chairman.
Thank you for your prayers, Senator Monsignor.
Prayer for you, Mr. <laughs> Chairman, and the members of this committee.
Thank you, thank you. Sabi mo hindi ka pa nakapag-umpisa ng project. Paano ka naging quadruple A?
Gumawa na tayo ng flood control project.
O ngayon gumawa ka na naman. Ano ba talaga yung totoo? Baka hindi ka makauwi sa araw na ito. Nagsisinungaling ka na naman eh.
This, ano lang yan, history lang yung sinasabi ko, Mr. Chair.
Ano na yung totoo?
Yung totoo, may lisensya na tayo na quadruple A ngayon.
Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo.
Mr. Chair.
Huwag kang tatawa-tawa kasi hindi nakakatawa ito, ha. So, pakinota nyo lang.
Yes, Your Honor.
At pagtutulong-tulungan po natin hukayin lahat ito, kahit multo sila, palagay ko may butong matitira.
Sabay-sabay natin panoorin.
Ano po? Tapos, ang siguro, dito sa mga ghost na ito, mahirapan kayo talaga dahil multo ito eh. Mahirap hanapin ang multo, Mr. Secretary. Siguro, isa sa mga sasuggest namin, itong mga contractors na multo ang kanilang mga projects, mag-umpisa sila sa sementeryo. Ito na lang ang paggawa mo sa kanila, perfect yun kasi multo lahat naman ang kanilang projects.
Yun po ay mga style niya. Napansin po ninyo, doon mismo sa hearing noon sa Senado yung tungkol sa impeachment. Nagpapatawa siya, nagpapakilig. Sikat ngayon yung kay Senadora Pia Cayetano na pinakilig niya. Ganoon po siya kung magpatawa. Simple, nakapormal siya. Hindi mo halatang nagpapatawa. Pero matatawa ka talaga. Ako, natatawa ako. <clears throat> Pero yung mga nasa paligid niya, yung iba, parang nakikiramdam lang sa kanya. Pero talagang nakakatawa. Para bang style ni Miriam Defensor, gano'n. Si Miriam Defensor noon, nagpapatawa yun. Nakapormal lang. Ganon sila. Ganon siguro yung mga abogado.